Ang paksa naman po natin ay impyerno. <laughs> Pag-aaralan po natin ang isa pang paksa. So ngayon po, ang paksa po natin ay may kinalaman sa langit. Ang langit po ba ay tunay? Marami pong mga mananampalataya ang naniniwala na ang langit ay tunay. Ako po ba'y naniniwala na ang langit ay tunay? Kayo po ba'y naniniwala din na ang langit ay tunay? Kung ito po'y tunay, paano po inilarawan ng Biblia ang langit? Ang tawag ng iba dito ay paraiso. Si Apostol San Pablo, ang tawag niya dito ay langit ng mga langit. Yan, langit ng mga langit. Malimit po nating marinig sa mga pag-aaral ang tungkol sa langit. Ang ating Panginoon, minsan sinabi niya, ako'y aalis, ang sabi niya, at ako'y paroroon sa Ama. Doon siya nagpunta sa langit. At kung ako'y makapaghanda na ng mga tahanan para sa inyo, ako'y muling babalik, ang sabi niya, upang kung saan ako dumo, naroroon, ay kayo din naman ay naroon. So, gusto ng Panginoon na tayo makapunta sa langit. So, ang ating pong paksa ngayon ay may kinalaman dito po sa napakahalagang paksa na langit. Tayo pong lahat, mga kapatid, pagdating ng araw, tayo po'y bibigyan ng mga korona ng Diyos. Crowns of righteousness, ang sabi ng Biblia. Maganda po doon. At uh, nung lalangin ng Diyos ang tinatawag nilang paraiso, ito po ang plano ng Diyos kung saan maganda ang lahat, no? Nakita natin na doon sa paraiso o doon sa Eden na kanyang nilalang, nandoon ang magagandang klase ng mga bunga ng punong kahoy, mga prutas. Wala pong kamatayan doon, no? Walang sakit, walang hirap, walang kagaya ng nangyayari dito sa ating panahon ngayon. Yan po inatala sa aklat po ng Genesis, mga kapatid. At kung ating pong titingnan din ang Biblia, bagamat nung panahon ng Genesis, ang paraiso ay nawala dahil sa kasalanan, ang sabi po ng Biblia, ang langit na iyan, doon din naman tayo dadalhin ng ating Panginoon pagdating ng araw. So, ating pong pag-aralan, mga kapatid, nung lalangin ng Diyos ang sanlibutan, siya po ay nagtalaga ng isang sanlibutan na napakaganda. Masanting niya po. Ah, wala kang makikita ng ano pa mang pollution, wala kang makikita ng ano pa mang dumi sa mga sapa, ang mga hayop ay hindi maiilap. Gusto po ba ninyong tumira sa ganyang klase ng lugar? Oh, fresh ang hangin, no, hindi mo iniisip kung ang mga hayop ay hahabulin ka. Maaamo ang mga hayop, no? Doon yung tubig pwede mong inumin.
Yung nasa ilog, hindi kagaya ngayon, hindi mo na, kahit na maligo, hindi ka na pwedeng maligo. Napakaganda ng tanawin, mga kapatid. Pero dahil sa ang tao ay dumating ang tinatawag nilang kasalanan, yung napakagandang plano ng Diyos, mga kapatid, ay ano, nasira. Gusto sana ng Diyos na doon sa langit na yun, doon sa paraisong yon na kanyang nilalang, doon tayo sana maninirahan noon pa. Kung hindi sana nagkasala ang tao. Ngunit dahil sa pumasok ang kasalanan, mga kapatid, yan ang naging bunga. Kamatayan, lungkot, pagkakahiwalay sa mga mahal natin sa buhay. Buksan po natin muli ngayon ang ating banal na kasulatan at ano po ang sinasabi nito tungkol sa ating pinag-aaralan, mga kapatid. Yan. Yan. Kung mga klase ng mga halaman. Yan. Bigyan ko lang po kayo ng konting preview sa paraiso. May nagtanong nga po sa amin sa radio, yun daw po bang uh, klase ng bunga na nakuha ni na Caleb, ni na Joshua doon sa Kanaan, ay kasing laki din ba ng mga bunga ha, noon sa paraiso? Eh siguro mas mataba, mas malaki. Uh, kasi po nung pumasok ang kasalanan, nasumpa yung lupa din eh. Mi, humina yung lupa. Kahit na ngayon, kahit nalagyan pa ng fertilizer, hindi na talagang ibinibigay ng lupa yung kanyang talagang lakas. So doon sa bagong langit at bagong lupa, masanting la po rin tanaman. Yan po. Yung mga isda, siyempre dahil sa walang pollution, walang dinamita, no? Wala nang nanghuhuli doon, eh magaganda mga kapatid. At yung mga tinatawag nilang mga hayop, kagaya nitong mga lobo. Ngayon, hindi pwedeng maglaro yung munting hayop na kagaya nito sa tabi ng lobo, sa tabi ng wolf.
Anay. <laughs>
Baka kainin yan. Oo. <laughs> Pero doon sa paraiso, nung lalangin ng Diyos ang Eden, ganyan po ang samahan ng mga hayop. Wala pong, oo nga, yun nga, oh, yun, tingnan mo yun, no? Di ba, yun ang paborito ninyo.
Ay, mo na yun.
Oo.
Kaya titi ka lang talaga, hindi
Yun nga po. <laughs> Napakaganda, no? Napakaganda. At nandoon si Adan, na siyang pinagtiwalaan ng Diyos na maging tagapamahala. Actually, si Adan ang siyang nagbigay ng mga pangalan ng lahat ng mga hayop.
Kaya lang mga kapatid, makikita natin, kagaya ng binanggit ko kanina, ang kasalanan ang nakaabala ng panukala ng Diyos. So noon pa man, pinanukala na ng Diyos na ang tao ay mabuhay magpakailanman sa isang lugar na kanyang inihanda, ang paraiso. At sa labas ng paraiso noon mga kapatid, sa halamanan ng Eden, ay nandoon ang malawak na mundo na kanilang i-explore, kanilang pamamahalaan. Kaya lang dahil sa pumasok nga ang kasalanan, yung magandang panukala ng Diyos, nasira. Nasira mga kapatid ko. Kaya sila ay ano, pinalabas sa halamanan ng Eden. At doon po sa east side noong paraiso ay naglagay ng bantay. Isang anghel na merong hawak na sword, flaming sword, para hindi na sila makabalik muli doon sa halamanan ng Eden. Kaya yung pong napakagandang plano ng Diyos nasira dahil sa kasalanan. Kaya lang, ang maganda rito mga kapatid, bagamat ang tao ay nagkasala, si Adan at Eva ay nagkasala, pero merong pangako ang Diyos ng ano?
Papanumbalik.
Pagpapanumbalik. Tingnan nyo? Doon pa lang pala ay ipinakita na ng Panginoon ang kanyang kabutihan, ang kanyang pagmamahal. Bagamat ang tao ang siyang pumili na humiwalay sa Diyos, pero ang Diyos pa rin ang gumawa pa rin ng pangako para ano? Para maibalik ang tao sa dating kalagayan niya. So mga kapatid, ano ang sabi dito sa Gawa three twenty? Ang sabi po diyan, at upang kanyang suguin ang Kristo na itinalagay, na itinalaga sa inyo. Sino po yung Kristo? Si Jesus. Ang sabi, na siyang kinakailangang tanggapin ng langit hanggang sa mga panahon ng pagsasauli ng lahat ng mga bagay. So gustong isauli ng Panginoon yan. So, ang Panginoon, yan ang kanyang plano. Kumbaga, kung ano yung nawala noon, nung ano po yung may wala ka dito, gusto niyang ibalik muli. At ito po ay ginawa niya sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus. Na ang sabi niya doon, na sinalita ng Diyos sa pamamagitan ng bibig ng kanyang mga banal na propeta buhat pa nung una. Kaya kung inyo pong babasahin ngayon ang aklat ng lumang tipan maging sa bagong tipan, maraming binanggit ang mga sinaunang propeta tungkol sa panukala ng Diyos na isauli ang lahat. Ang lahat ng nawala sa halamanan ng Eden, ibabalik niya muli sa tinatawag nilang bagong langit at bagong lupa. No? So, makikita natin dito mga kapatid, hindi tayo hopeless. Bagamat nasira ang plano ng Diyos dahil sa kasalanan, ngunit dahil kay Kristo Jesus, Yung lahat ng ipinangako ng Diyos kay Adan at Eva, muli nating makakamtan yun. Nasira ang plano dahil kay Adan, ngunit ibinalik ng Diyos dahil kay Jesus. Diba? Si Adan ang nagkasala, pero si Jesus ang tumubos. Siya ang ikalawang Adan, mga kapatid. Ang sabi po dito sa tres trese ng ikalawang Pedro, ito po ang pangako, si Sir Rodalyn pakibasa. Ngunit,
Ngunit ayon sa kaniyang pangako ay naghihintay tayo ng bagong langit at ng bagong lupa na tinatahanan ng katuwiran.